Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong bagong nahanap namin na may kakaibang twist dahil bukod sa dadalhin na yung panlasa mo sa malayong lugar, eh biro mo tatlong klaseng putahe pinagsama sa isa. Dito lang to sa may 3 Palawan Street corner Pampanga Street, Bago Bantay, Quezon City. Ito yung KBP's Bulaluhan na may kakaibang atake sa tatlong klase ng pagkain. At hindi lang yon, pinag-isa pa. Yung Goto Batangas, Bulalo, Crispy Pata, parehas na masasarap pinagsama. Ang laman ng Goto Batangas Bulalo may laman ng baka, isaw, tuwalya, toasted garlic, dahon ng sibuyas, mais at bone marrow pa. Then ito naman yung crispy pata bulalo na may kasama ring toasted garlic, dahon ng sibuyas at syempre sabaw. O diba guys, itsura pa lang nakakatakam na. Parehas lang ng sabaw na Goto Batangas Bulalo ang ginagamit nila dito sa dalawa. Kaya ito literal na putok-batok ang kakainin natin for today's video. Maniniwala ba kayo na sa dami ng serving nila, 99 pesos lang ang isang order may kasama ng rice? Plus, unli sabaw pa ng Goto Batangas Bulalo, o diba napakasulit. Kaya naman super excited na ako matry ito. Ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, i-try na natin. Grabe guys ha, yung sabaw pa lang ulam na. Manamis-namis yung lasa niya at lasang bulalo talaga. At may hint ng lasa ng pagiging Goto Batangas at syempre ng kulay. Plus, yung mga laman na sobrang lalambot pa. Ang tagal daw nila kasing pinakukuluan to. Pati yung isaw tsaka tuwalya, walang kalansa-lansa din. Open daw sila guys everyday from 10 a.m. up to 11 p.m. At everyday nasusold out daw talaga sila. Na-feature na nga rin sila sa GMA, pati ng mga ibang food vloggers. Bago rin kasi talaga sa pandinig kaya marami talagang mako-curious. Biro mo yung crispy pata kasama ng Goto Batangas Bulalo. Tapos 99 pesos lang. Oo nga pala guys, wala talagang kasamang bone marrow tong Goto Batangas Bulalo nila. Dapat talaga balat ang kasama kaya lang hindi available kaya pinalitan na lang nila ng bone marrow. So pag nagpunta kayo at may hindi available na isa, naglalagay naman sila ng alternative. Ito na yung crispy pata bulalo. Grabe guys, excited na akong matry ito. In fairness, malutong pa rin yung balat niya. Siguro kakaserve lang din kasi kaya mainit-init pa. Make sure lang nakakainin nyo agad dahil pag nalubog siya ng matagal sa sabaw, syempre mawawala na rin yung pagiging crunchy niya. Nagde-deliver din pala sila guys pero yung malapit pa lang sa area daw nila. At para sa mga interesado palang magpunta dito, malapit lang sila sa may SM North sa likod lang mismo. So yun lang guys, share ko lang, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!